Walang katotohanan. Iyan ang inihayag ni former Senate President Migz Zubiri sa mga balitang bumili siya ng mga mansyon at private jet gamit ang pondo ng gobyerno. Isa-isa sa mga naglabasang fake news video tungkol sa senador, mayroon umano siyang bahay sa Forbes Park na may kasamang private planes at helicopters na galing umano sa katiwalian. Nagbanta naman ang dating Senate President na maghahain siya ng cyber libel case sa mga taong konektado sa pagpapakalat ng black propaganda tungkol sa kanya. Depensa pa ni Zubiri, may negosyong planta ng industrial rice ito sa Iloilo at Cagayan at planta ng renewable energy sa Bukidnon na nakatala sa kanyang S A L N. Kaya naman hinikayat niya ang ibang politiko na gumawa ng iba pang source of income bukod sa sweldo na pag, sa paglilingkod sa bayan upang iwas sa temptasyon na mangurakot sa kaban ng bayan.
Ito mga bukol video, kung ano-ano, talagang libelous yung ginagawa ninyo.
Oo.
And I am mulling to file cybercrime, uh, cyber libel crime uh, uh, cases against these people.
Yun.
So maganda po sila dahil alam mo, uh, pride, I take pride, uh, Raymond, no? Matagal na po ako sa politika, I take pride na wala po tayong uh, scandals pagdating po sa mga funding, sa mga pera.